Good morning mga idol, may gagawin tayo ngayon dito na generator. Ayaw siya mag-start. Ngayon, tetestingin natin siya. Tignan natin kung nakakabit itong kanyang battery.
Tinanggal ko nga yung negative muna. Dali lang. Kuha ko pa.
Ngayon mga idol, kakabit muna natin itong battery. Tapos i-on natin. Tingnan natin siya kung mag-start.
Meron akong ito yung bagong battery.
Yun, lumalagitik lang siya. Oh. Yan. Tingnan muna natin kung ano naging problema niya. Kung bakit siya lumalagitik. Ayos muna natin to. Kanyang cable. Isa pa.
Yun na boss, bibidyoan kita. Para kita ka.
Ayan.
Nagbablog ka pala eh.
Yan. Subukan muna natin kalasin yung starter. Ito mga idol, kakalasin natin tong starter niya. Bagong bago. Hindi natin alam kung ano naging problema niya, kung solenoid. Mas maganda yung mabuksan. Ito mga idol, kumuha muna tayo nitong long nose. Subukan natin kung iikot yung motor niya. Titestingin natin. Ayun, maandar. Ang problema nito, solenoid.
Ano kung pinapandar yan eh? Every month. So, paminsan, 2 weeks. Diba? Naubos na.
Yan mga idol, ang problema niya yung solenoid. Pero yung motor niya okay pa. Yung mahinang klase kasi ang pagkakayari nitong solenoid niya. Kaya ito ang papalitan natin. Ayan ang solenoid switch niya. Ayan mga idol, sa dami natin kinalas dito ngayon. Ayan, makalas lang natin yung starter. Pati ito, kinalas natin. Ayan yung starter na ginawa natin. Ito ang problema niya, solenoid. Yung China na solenoid. Ito. Kaya lumalagitik lang. Kaya pag nirekta natin, gumagana siya. Ito ngayon ang papalitan natin mga idol. Yun lang po. Mamaya na lang natin tetestingin pag okay na. Ayan, ito na mga idol, kakabit na natin ang ating starter. Wala tayong nabiling solenoid nito, kaya ito ginawa natin ay ni-repair na lang natin mga idol. Nare-repair naman kasi yung solenoid na yan. Wala talaga tayo makuha dito. Kaya ito ngayon mga idol, kakabit na natin ang ating starter. Ito na mga idol, tetestingin na natin to. Ito yung ginawa natin, katulad natin ng ginawa na pagre-repair ng solenoid.
Testing na daw.
Okay na.
Tingnan mo ko lang.
Yan, okay na siya mga idol. Pwede pa rin.
Sige.
Mga idol, okay na siya. Yan lang mga idol. Thank you so much. Thank you for watching.
Na-stress pa.